Okay mga kasabay, uh, magandang araw po sa inyong lahat dyan, no? Mga kasabay guys, idol, magandang araw sa inyong lahat dyan. At uh, nandito tayo muli sa ating spot na paborito. So, pumunta tayo rito, medyo hapon na at uh, mag alas kwatro na mga, <clears throat> mga kasabay. At sisilip tayo sa ilalim ng pangpang. Silipin natin yung mga, mayroon pang namimingwit. Ayun, uh, dalawa. So, di na natin alamin kung may nahuli sila. Kasi taas kasi tayo. At yung sa ibaba, mayroon din isa. Yun. Medyo mga water lily ang ilog, mga water lily, no? Yun. Pero at ulit na mga kasabay, pumunta ako dito na para bumisita lang. Kaya lang, nandito na rin tayo. At uh, may dala kasi akong uh, pagkain na uh, ang merienda doon sa aking uh, idol na si Janjan. So pupunta tayo doon sa may uh, spot nila. So nandun sila sa pinag-spatan natin na namingwit sila. Okay, ibibigay natin yung uh, merienda sa idol natin na si Janjan saka yung mga kasamahan niya. So let's go, punta tayo doon. At ito, pauwi na, nasa salubong natin yung mga kasama niya. Pauwi na rin. Papunta pa lang tayo, pauwi na siya. Oh, nakarami na.
Wala na, wala akong dalang pada eh.
Ay, ba't nadala mo? Bingwit lang. Ah, walang reserba.
Wala akong cellphone dala.
Yun, nasabit. Okay. So, pauwi na siya. Wala raw siyang dalang pang reserba. So, ayan, bababa tayo dito kasi may poste. So, dito yung paborito nating spot na marami kasing ah, biyaya rito na makukuha. Kaya dito yung dalawa na to. Ah, basta.
Oh!
Ah.
Hapon na.
Oo. Hala, napagawi lang.
Pwede ka na.
May namimingwit pala doon sa kabila, nakalubog sa tubig.
Grabe yun oh.
Oo.
Pwede naman dyan ah.
Ayun. Nasa tubig na sila umapak.
Pwede naman dyan umapak eh.
Oo, pwede rin dyan, kaya lang pagdaan ng piribot, <laughs> ma ma masasalba, masasabawang ka.
Ayun oh, malaki oh.
So, ito, oh, dito magmerenda ka muna.
Alis mo nga ako dyan, alis mo nga.
Ito si Jan Jan, may dala akong pagkain sa kanya. Baka, baka kasi mahulog eh. <laughs> Magutom. <laughs> Hindi, joke lang, no? Ah.
Thank you, thank you.
Saan yung isang kasama mo?
Wala eh.
Andoon.
Aba, nangangalay.
Yung bising-busy sa ano eh, sa pagbubuti.
Ba, busy yun. Busy yun.
Oh, tara, punta natin, bigyan natin.
Busy yun sa bote.
Ah, oo nga, nandun nga, nakatungga pa.
Bote.
<laughs> Ayan guys, idol, kasabay, pupunta natin. Bibigyan natin itong palabok sa kanya. So si Tatang nasaan yung kahapon?
Wala, absent.
Absent siya, yung kasama mo dyan?
Absent ka rin kahapon eh.
Nan, yung si Tatang dito, yung di namimingwit.
Absent ka rin kahapon.
O yun nga, wala nga ako kahapon.
Dalawa. Eh, sa'yo yata yung isa.
Hmm, ayan. Bitbitin mo na doon, tara, ibigay mo sa kanya.
Sa'yo yata yan.
Hindi. Ay, padala ko talaga dito. Tara, samahan na natin si Jan Jan. Para, kasi mga dito nakatira yan mga kasabay. Sa ilalim nito ng tulay. Dito lang sa inaapakan natin, inadaanan. So ito yung bag nila. Ay, mababait po yung mga yan. Oh, <laughs> nahuli na?
Hindi kita, hindi kita ma-search.
Hindi mo magpakuha talaga?
Hindi.
Ayun. Sige, mamaya, balikan kita.
May dalawang kami doon.
Ah, balikan kita <laughs> mamaya. Ito yung bag ni Jan Jan. Ayan, may binigay akong palabok sa kanya. Puntahan natin siya. Ang babait nga nila, hindi ito nangingialam ng mga gamit. Liban doon sa ibang mga nakatira doon sa may... Ah, kumain ka na! Ah, dalawa pala kaya. Kunin mo isa doon. Bigyan mo sa kanya.
Ha?
Yung isa.
<laughs> Di, hati na sila dyan.
Eh, bigyan mo sa kanya isa. Ha?
Hati na sila.
Wala namang bibigyan ko doon. Wala na si Tatang eh.
Kaya, kaya, hati na sila dyan.
Umalis eh.
Sila lang.
Ayan, binigyan natin sila ng pagkain. Hindi na tayo bababa doon. Ah, tara, balik na tayo. <laughs> Mamimingwit na rin tayo. Tara. <laughs>
Ay, spaghetti ka na?
Ah? Andun, mayroon bang tira?
Huwag di pa na matay.
Ha?
Hindi mo naman tayo grabe.
Buhay pa. <laughs>
Hindi ako makakuha masyado eh.
Oh, mayroon akong dala eh. Ah, may nadali rito. Mga... Malakas ang agos ah.
Ha?
Malakas ang agos.
Kaya nga eh. Naubusan na naman kung ano. Yung kalubog.
Oh, maraming sabit kasi maraming bato diyan banda.
Binigyan ko ng dalawa ni ano, yung... Ay.
Ah.
Binigyan ko ng dalawang ano, oh.
Ng bato, mabigat.
Kaibigan ko rin.
Oh. Ayan yung ano, bago yan ah. Yun oh. Ay, ang ferryboat bago. Ha?
Oo.
Oh, galing oh. Hindi siya hindi siya maalon.
Hindi ko maano talaga ano mo. Ano mo nga dito? Kaso wala yata akong data eh.
Ha?
Wala akong data.
Walang ano no.
Hindi mo ma-search, hindi mo makita.
Eh, inano ko nga dun sa T V eh.
Yung mga idol, mga kasabay, hindi makikita ni ano natin.
Dalawa pa naman, kami pa naman ni Missus nanonood doon.
Ah, kasabay natin yung ating uh, account o yung ano. Search mo na lang. Malabo kasing mata ko kaya hindi ko makikita din eh.
Sa YouTube ba?
O sa YouTube lang yan. Wala ako sa Facebook.
Wala akong ano. Ano nga dyan? Sulat mo.
Ha? Hindi ko makikita. Wala akong salamin na ano, reading. Pero mo lang si Just, Just Vlog lang. Just G U N tapos ita sa ibabaw tapos may S. Lalabas yun dyan.
Ito. Yan. May, may ano sa taas?
Masa titingnan ko na. Oh, may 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 guhit sa taas tapos is. Ah, yan sa vlog na.
Wala oh.
Pindutin mo na yan. Jun's Vlog, ano to? Jun's Vlog, ipindot mo yan.
Wala.
Tingnan, tingnan mo yan.
Wala, lumalabas lang timano yan dyan.
Ay, hindi, di lalabas, lalabas dito dapat yan.
Oh, lumalabas yan dyan.
Oo, lalabas. Yan yung ano yun din.
Wala oh.
Wala ba?
May S din dito? Hindi, wala.
Wala na, vlog lang yan, vlog.
Mahirap ano yun sa'yo?
Jun's Vlog.
Mahirap.
Sabi nga nila daw, ganun daw eh. Pati si Prince Pabarla, nahihirapan ang hanapin.
Imbis nadadami yung ano mo eh.
Kaya ginatanong, ang hirap to.
Kasi paano ko yun sa anak ko? Subscribe.
Marami magkano sa akin, marami ang hirap mahanap.
Kami dalawa na kami nanonood ni ano.
Kasi ang Jun's Vlog na yan, maraming kaparehas eh.
Samantalang, oh, marami. May, may foreigner nga eh.
Marami. Oh, may mga Koreano. Marami.
Samantalang yung in-upload ng anak ko nung ano, nasa Tiaong kami, mamimitas kami ng dalandan.
Kaparehas talaga. Oo.
Pag sinerch ko, madali.
Ando ka, ako nga sabi ko kay kanila ni ano ni Idol Rob Soy, tsaka ni Master Pabarlan.
Araw-araw, araw.
Pag sinearch ko kaagad nandun sa ano eh, naka-line up na kaagad sa front.
Sayang, araw gabi pa naman ako nanonood. Kaya lalo pag kilala ko, pinanonood ko siya.
Eh tataka ako, bakit yung sa akin hindi nila makikita?
Kaya nga eh.
Ayun na nga ang problema, sabi ko eh.
Sayang nanonood ko araw-araw gabi.
Sabi ko kaya siguro naging ano na itong ano natin dahil di nila ma-open.
Kaya hindi ka pa nanomonetize.
Hindi nakikita. Ayun, i-check ko na itong maigi para ano.
Kaya kasi mahirap yan. Magbago ka ng ano.
Magbago na siguro ako ng kuhan, ng ah, oh, pangalan, account.
Ah, pangalan. Oo, oh, account.
Babaguhin na lang siguro natin to mga kasabay.
Kasi marami.
Sayang.
Kami ni Missus araw-gabi.
Ang dami ngang nag-ano, ang daming nag nag
Sa umaga pa lang, nanonood na kami niyan. Sa gabi.
nagtatanong sa akin na ganyan, hindi daw nila makikita.
Lalo pag Sabado. Kaya pinanonood ko lagi eh.
Nandun, nan, nandun nga rin ako, tinitignan ko yung mga cellphone nila. Ayun.
Yung mga hindi ko nga kilala, pinanonood ko eh.
Fish on doon, oh. May mga huli doon.
Yung may lumaki na ano doon.
Ayun, oh.
Yung sa may ano yaw.
Madali na naman.
Oo, nakadali na naman. Wala na.
Di bale pagka, ay ano, para mapasok ka, sayang eh, no?
Magbago, magbago kang ano. Sayang. Kami pa naman.
Sayang eh. <laughs> <laughs> Tinitignan ko roon.
Pagdating ko doon nung isang gabi.
Sabi ko wala yata, hindi niya nakikita kasi walang ano dito, oh, walang comment.
Pagdating ko doon nung isang gabi, wala talaga.
Wala.
Pilit ko nga.
Sayang. Ang logo kasi nandoon yung kulay dilaw. Nakalagay roon, ano, ah, Jun's Vlog Spear Fishing.
Oo, may mga lumalabas, iba.
Okay. Bali pagka kuhan, titres ko mga igi para makita, no?
Oo.
Ayun mga kasama.
Hindi ka na gano'n?
Ha?
Hindi ka na.
Mamaya mag-testing ako rito baka sakali para maulam man lang. <laughs> Sige. Enjoy, enjoy. So ayan mga kasabay, nakausap natin si ah, Master, ah, ah, hindi ko na tinanong yung pangalan niya. Bahala na kayo. <laughs> Ah, hindi ko kinausap ko siya na hindi na talaga niya makikita yung account natin. Sino yun? <laughs> Ayan, mga kasabay. Di bale, i-test natin mamaya. Kundi babaguhin na lang natin ang account. Ayan, naka, nakahuli ka na ba?
Ayun, malaki.
Malaki? Saan? Eh, tignan natin yung huli. Mm.
Ito, oh.
Asan?
Ayun na, potential buyer.
Ayan. Wow! Amazing! <laughs> Good size, malaki. May kalahating kilo. Oh. Ah, lampas palad, oh. Oh, oh. Oh, labas yung likod.
Anim, anim na palad.
Oh. Labas yung likod, oh.
Okay, benta na yan.
Oh, pag ano natin yung palad.
Gawin ang cash. six zero.
Anim na palad, ah.
Oh, anim na palad siguro kailangan diyan. <laughs> Okay, mga kasabay, ito, nandito na rin tayo. Ang ano natin pakay kasi dito eh. Binibisita ko lang kasi idol. Kaya <laughs> oo, mas natatawa. Eh, nandito na rin, magpipising na rin ako. Baka makahuli naman, pang-ulam natin mamaya.
Makauli.
Oo. Okay, maglatag na tayo. Si ano? Ibigay mo to.
Wala, merienda mo na lang yan mamaya.
Ibig...
Merienda.
Wala na. Sa kanya niyan. Mamaya magpapakita yon. Huli mga kasabay, oh. Malaki. Ayun, sana maahon natin to. Ayun, yun. Huli. Uy, nakawala. Yun mga kasabay yung mahirap. Napakalayo, nakawala. Malaki pa naman. Sayang. Hindi natin na ano kaagad. Laki. Sayang. Laki yun. Pag nahahon natin yun.
Sayang. Di bale. Ayan, uh, naka ano rin tayo ng isa, nakawala lang. So yun, mga kasabay, nakita nyo. Laki yun. Napakalayo ang isda, nasa baba kasi. Dito tayo sa taas. Okay, kung doon tayo sa taas, sa baba na yan, kuha na natin yon. Ayun mga kasabay, napakalayo niya. Sayang. Malaki yun eh. Sana may makasama pa yun. Hindi para sa atin. Sayang. Okay. Sayang, naka tatlo na tayo, puro nakawala. Yung dalawa, hindi ko na binidyoan. Yung una, nakita nyo na nakalutang na sana. Malaki yun. Puro nakawala. Dalawa, tatlo. Sana itong kagat nito, baka mauwi na natin. Sabit ng sabay, oh. Wala na nga tayo mahuhuli, nasabitan pa tayo. Ano kayong sumabit? Yung taga na isa. So isang taga na lang ng tira. Yun ang isa, wala na, nakalas na. Yun. Hapon na rin mga kasabay, eh. Try tayo ng isa pang ano, hagis. Uh, mabukya pa yata tayo. Sana makahuli itong isa. Dito tayo magbato sa may likod natin. Sinubukan kong bumaba rito sa may puno. Matibay naman, parang hindi naman siya ata siya gumagalaw.
Ayan, makita nyo, oh. Yun. Yun, huli. Kadali pa rin tayo isa. Sana mauwi natin to. Ayun, oh. Ay, ito man lang isa. Pang prito. Ayun, nakakuha rin tayo ng isa. Good size na rin. Mga kasabay, oh. Laki na. Magana siya kalakihan. Yung nakawala kanina ay kalakihan talaga yun. Kaya medyo hinayang tayo. So, wala tayong lagayan kasi hindi naman tayo nakadala ng lagayan. Ay, nandun yung lagayan natin sa bisikleta, yung fishnet. Kaya ito. Ah guys, isang piraso pa. Hindi pa naman tayo nag ano eh, nagkuha ng marami. Alis tayo ulit. Matagal kasi ang kagatan kaya medyo may katumal. Pero malalaki. Kaya kung minsan pag naalanganin ang pagkakakawil, ayun, nakakawala. Sayang din kasi. Bibihira na nga ang kumakagat. Kakawala pa. Ngayon, antabayanan muna natin yan. Sana makadagdag pa tayo ng isa. Maagos eh. Hindi siya, ano, hindi makakapundo yung ating floater. Magalaw. Hmm, makakawala pa. Ayun. Isda natin. Ito, fish on, oh, huli. Lagi uh, kahuli tatang dyan, oh. Huli niya. Nakailan na sila.
Tayo kung di man sumabit, kakawala yung ano natin, mga huli. Tik naman <laughs> mahulog sa ilalim huli natin. Ayun, huli. Oh, malaki. Sana hindi na makawala. Yun. Sana hindi makawala. Hihi. Malaki. Ay, ko. Huwag kang makawala. Whoop. Ay, ay, ay. Grabe. Kala ko may safety na eh. Tingnan niyo mga kasabay, oh. Ang laki noon, may kalahating kilo. Grabe. Yan, nakapanglumo mga kasabay. Hmm, sayang. Nakapanglumo, nakapanghihinayang. Bakit? Okay, di bale. Sadyang hindi talaga tayo pinalad ngayon. Hindi tayo sinuwerte. Sayang. Ang laki nun. Hindi pa natin nauwi. Grabe eh. Eh, kitang-kita niyo mga kasabay. Pang ilang isda na yon. Kuhang-kuha natin sa kamera. Paano nangyari? Ay, ibig sabihin, yung taga natin maliliit. Kailangan pa talagang lakihan. Grabe mga kasabay. Nakakapanghinayang kaya. Malaki din to oh. Mga kasabay, nakadali tayo. Malaki rin to. Sana maahon naman natin. Hindi naman yung makawala. Sayang. Yan, naahon din natin oh. Laki. Pangalawa. Pero ganito rin kalaki yung kawala. Laki. Hmm. Dali na natin siya. Hindi na siya pakawalan. Okay, mga kasabay oh. Ito, ganito kalaki yung mga nakakawala. Sayang. Ay. Hindi tayo pinalad doon sa iba. Naka nakalimang piraso na tayo sana, naparami ng huli natin. Pero hindi tayo sinuwerte doon sa ibang isda.
Yan ka. So magpa-pain muna tayo ulit. Mamaya-maya na tayo uwi. Mga kasabay. Kinakagatan pa tayo eh. Ang problema kasi nito, may mamalingki pa tayo. <laughs> Okay. Parang napa, napasubo na tayo dito ah. Dalawa na ang nakawala dito, dalawa roon. Doon sa may kabila. Wala. Makikita na naman sa video, nakakawala. Hindi natin masisi yun dahil hindi naman siya napupuruhan. Ah, makadali pa tayo ng isa. Ayan, sumabit na tayo. Hmm. So pagka ganito, wala na tayong ano. Hmm. Gagawin natin <laughs> ito. Ubusan na tayo ng ano, uwi na tayo. Ah, malingki pa. Okay, bale, nakakuha na tayo ng isa pang, pang ano na. Hindi na tayo lugi. Okay mga kasabay, no, hanggang dito lang tayo, no, mga kasabay. Nakita nyo naman yung mga nahuli natin, nakakawala. Dahil siguro sa bingwit natin, maliit ang pagkakasa ng taga. Pero di bali, nakakahuli naman tayo kahit pa paano. Ito sa ilalim ng box, di natin buksan, buksan kasi baka tumalon. Wala kasing fishnet. Baka mahulog doon sa baba. No? Okay mga kasabay, ulitin ko ulit sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Ayun, baka bago lang dyan mga kasabay sa aking channel. Mag-like na kayo at share. Subscribe po ninyo mga kasabay para kompleto. Maraming salamat po sa inyo.